Nung pumasok naman yung previous administration, twenty nineteen, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa BuCor. Ang kabaliktaran po ang nangyari, nagdala po siya ng tao niya, mga seventy, na galing sa labas, galing sa, sa ibang ahensya. Sila po ang nagtayo ng kanilang uh, grupo o kanilang kumbaga ano, kabal o kanilang uh, kung sindikato.
Ano ibig sabihin nun? Ah, nagtayo ng grupo, hindi consistent sa batas ng two thousand thirteen, walang in-apply na civil service ah, rules?
Opo. Opo.
Paano ma paano makakasweldo yun kung hindi?
Ah, kasi po galing po sila sa isang ahensya ng gobyerno.
Eh, diretsuhin mo na, sino tinutukoy mo?
Sa B J M po sila galing.
Sino tinutukoy mo?
Ah, si ano po, si uh, D G Bantag, yung dating D G.
So nagtayo, si- nagtayo siya ng sariling grupo ng tao.
Nagdala po siya lahat na sabi niya, hindi ko mapagkatiwalaan kayo, pasensya na kayo.
So these were detailed, these were uh,
Opo, tinanggal po sila lahat sa posisyon. For
hindi po. Paano sila nakapasok? So dapat yun eh may concurrence.
secondment po, um, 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 Mister Chair.
Yun, secondment. O di, meron din prosesong dinaanan.
O, pero po, nung dinala sila dito, uh, mga ranggo lang po nila, mga tinyente, kapitan, pinapromote po sila ng colonel at saka general. Dahil po ang posisyon na inoccupy nila da, da, sa bagong batas ng R A ten five seven five A, equivalent to that position. Kaya,
So hang- hanggang ngayon, ay nandun pa sila.
natanggal po sila nung pumasok ako.
Paano natanggal? Ti- Pinangunahan mo yung pagtatanggal o kusa nagbitiw?
Uh, i, uh, ang una po, uh, nirelieve ko po lahat ng tao ng B J M P. Binalik ko po sa kanilang, kanilang uh, mother unit. Pero nga po, uh, dahil nga sa tatlong taon silang, itong mga tao naman dito sa BuCor, tatlong taon din na hindi na ba, naka-floating. So pagpasok po ng mga nakaupong mga BuCor, doon naman po ako nagka-problema. No? Ang sinalo ko pong problema nung pagpasok ko noong October twenty-four last year, nagsal- nagsalita po yung mga P D L na, "Sir, pwede po ba kaming magsalita na? Kami po yung mga pinagsasaksak, ito yung mga sugat namin." Tapos yung mga BuCor uh, employees din na correctional officers na pinagugulpe ng previous administration, lumabas rin sila, nag-file din po sila ng kaso. Ako naman, na-discover ko na nag-iwan ng pera ng one billion, pero hindi naman po pala natapos yung project. Uh, pero, pero na,
So what, what you are saying here is that there were lapses during your predecessor's time that led to your present predicament. Eh di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o i- Hindi dapat ibintang lahat doon sa nakaraang uh, administrasyon ng BuCor kung ano yung pagkakamali ngayon.
Kaya nga po,
Yun ba ang gusto nating palabasin ngayon?
ang sinasabi ko po, uh, Mister Chair, uh, hindi naman so nagbibintang ako. Iyon lang po ang minana ko mga problema. Sa fifty years na nandyan ang BuCor, hindi nagpagawa ni isang kulungan na bago.
Pero may sinasabi kang naiwan na isang bilyon na sino ngayon ang magde-determine, magdedesisyon kung saan gagamitin, ipagpapatuloy mo ba? Medyo malaki-laki yung isang bilyon.
Uh, nagpa, in, nag-retrieve po rin ako ng Bureau of Inquiry at kaya nakapag-file po kami ng plunder case sa kay Bantag. Pero ngayon po, kausap namin yung mga uh, nagpagawa niyan, mga kontratista, sabi nila, "Sir, tatapusin po namin yan kahit lugi kami." Pero,
Ano ba yung, ano ba yung gagawin nga? At, at least siguro you will be aided by C O A reports, audit reports.
opo.
Hindi naman yung basta-basta, ito mali ang ginawa mo. Kailangan ito may basihan. So, ano-ano ba yon? Ito ba yung hinukay doon na malalim? Ano yun ba yung sinasabi mo?
Tatlo pong uh, buildings po na pinagawa sa Palawan, sa Davao at saka sa Leyte. Nag-allocate po ng three hundred million. Uh, hindi po natapos, ang na- pero nakubra na po yung almost one billion, uh, pati sa C I W at saka sa San Ramon. Nakubra na po yung pera, pero fifty percent lang po ang natapos na pa mga building.
So pag natapos ito, sabi mo tatapusin din ng mga kontraktor, makakaalwan ba doon sinasabi mong fifty-one thousand ngayon na dapat ay twelve thousand lang, mga P D L?
Makakaalwan po, Mister Chair, uh, mga tat- mga five thousand po ang maililipat kung matatapos po yung mga building na yan.
Yun naman pala, kailan matatapos yun?
Yung isa po, baka end of the year, yung...
So, ang pinipresent mo ngayon na, na reforms ay itutuloy nyo yung mga ginawa dati.
Opo, itutuloy po.
Sa mga, uh, yun naman pala eh. So, kailan inaasahan ng, natin na matatapos ito?
Hopefully po, yung dalawang building, uh, matatapos this year, pero yung isang building po talaga yung kontratista, wala nang talagang kakayahan.
Leyte and, Leyte and Palawan.
Uh, Palawan at uh, Davao po, Mister Chair.
Davao, in Leyte, hindi na matatapos.
Hindi na po kasi wala talaga pong pera na, na may, may lalabas yung contractor.
So, at least two-thirds matatapos. Go ahead, go ahead.
And then nga po, uh, ito na po yung mga ginagawa ko ngayon. Uh, ina-assess ko po yung cap- capability ng BuCor kasi wala, wala pong doctrine, wala pong organization structure, walang training, wala kaming uh, leadership, wala kaming personnel na qualified, at of course, most important, yung facilities. Pero kahit ganun pa man ang nangyari, uh, kapag transfer na po ako ng P D L na isang libo sa Iwahig at saka sa Sablayan, at nagta-target pa rin po ako na maglipat ng four thousand one hundred fifty na P D L uh, next year para sa ganun maibsan ang problema sa maximum.
Nung umupo po ako, nakapagpa-release na po ako ng five thousand six hundred P D L, no, from, uh, November twenty twenty-two to August twenty twenty-three. And then po, uh, nag-dismantle na po ako ng Cobol na two thousand eight hundred twelve doon sa lahat po ng building ng, uh, New Bilibid Prison sa maximum. And then nagpagawa na po ako ng General Order, Comprehensive Administrative Machinery for the Bureau of Corrections para po magkaroon ako ng kapangyarihan na supilin at, uh, parusahan lahat ng mga kawani na hindi susunod sa mga naaayong batas para bantayan at, uh, siguraduhin ang, uh, security ng mga P D L. Nag-initiate na rin po ako ng cashless policy kasi, uh, wala na pong pera na iikot siguro sa pinaka maagang panahon by end of September po. Lahat po ng pera ngayon dyan magiging cash coupon at lahat ng maaabutan na may perang talagang tunay na pera eh makakasuhan. And then nako, nakakuha na po ako ng assorted, uh, contraband na three thousand two hundred ninety-two various types of contraband. Ang karamihan po nito, uh, sampung firearms na forty-five, isang forty caliber, may isang granada, may mga s-, yung, uh, homemade shotgun, no? At marami pong mga cellular phone, two hundred fifty-two, yung electronic devices, one hundred eighty, at shabu, no, na marami po kami nakukumpiskang pe-, pera rin na almost, uh, one hundred forty-nine thousand seven hundred forty-three.
General, matigil ko kayo. Sa shabu po, sa illegal drugs, mga ilang kilo na pong shabu ang nahuli ninyo?
Uh, wala po mga, hindi po abot ng, uh, mga two hundred grams po, worth of, uh, mga two million na po.
Kasi nasabi niyo may perang nahuli.
Opo.
Siguro yun yung bunga ng transaksyon. Patuloy niyo ba bang pinapabulaanan yung pinakita ng first hearing na video na involve yung isang hopya na dineliver na may shabu?
Opo, ah, kasi po, ah, mini-maintain po namin na,
You still maintain that? That, that never happened? That that was not inside the BuCor premises?
opo, ah, Mister Chair, ah, kasi po hindi talaga lulusot yung ganong kadaming, ah, ah, laki ng shabu na bloke-bloke. Ma-, ang makakalusot po, Mister Chair, ang usong-usong ang ginagawa po ngayon, kaya po humingi rin kami ng tulong sa inyo, yung condom Pagpaumanhin na po, ah, nilalagay po doon lang shabu. Tapos ilalagay po sa puwerta ng mga babae, eh, hindi naman po namin pwedeng kapkapan yung mga babae, maka, makakasuhan naman po kami ng human rights.
Kanya na yun ng first hearing. Oh. Pero yung pong shabu na ipinakita nung yung video na pinakita na nilagay doon sa uh, ube, hop, hopya, hindi totoo.
Hindi po totoo yun kasi eh, pinasinungalingan din po nung dalawang P D L na nahuli, sabi na nag, sila po yung gumagawa ng sachet, nagre-repack.
Ano, Mel, Melvin ba yun?
Opo, sila po nagre-repack pero nung prinisenta po naman doon, eh, sila po yung wala naman pong mga tato yung nakita sa video.
So, walang nangyayaring repacking ng shabu sa BuCor. Ganun po ba?
Ah, hindi po ako masig-, makasigurado niyan kasi po nahuhuli pa rin namin pailan-ilan.
Nahuhuli pa rin. Kasi kung, kung walang nakakapasok na marami, na malaking volume, ay walang ma, ma gagayat-gayat na maliit na magiging sachet na shabu.
Opo. Opo.
So, may nahuhuli pa rin hun sachet.
May nahuhuli pa rin po, ah, kaya lang na, yung nga po, ang pinaka-latest po, ah, Mister Chair, eh, yung mga kalapati. Yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many years, ma-, ah, so many months, mapipisa. Tapos palalakihin, tuturuan yung mga kalapati mag-, maglipad-lipad doon sa paikot. Pagdating naman ng mga bisita nila, ibibigay yung kalapati. Tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad. So,
So, balikan ko po ulit. Yung nabanggit nyo kaninang amount is just uh, two million pesos worth of shabu. Yun pa lang. Sa panunungkulan nyo.
opo. Pero yun nga po, may utos pa rin po sa akin si Secretary na hanapin pa rin yan. Yung mga, at patuloy po kami, ah, lahat po ng, ah, lugar sa BuCor, eh, hinahalughog po namin. Ah, meron pa po kami mga target na iba, ay, ah, kakalkalin po namin talaga isa-isa. Kaya, opo, ah,
Ongoing pa ho yun. So, masasabi niyo pa ho, hindi pa rin shabu drug-free ang Bilibid.
masasabi ko po, totoo po, ah, kaya talagang kailangan namin yung mga gamit na, na hindi talaga ma-, maga-, <laughs> mga medyo kami kamahalan po.
Go ahead.
Ako po ay banda ngayon. Uh, and then, you know, uh, nung naging busy lahat, nagka-day job, so tumigil kami. And then nag-reunite kami noong twenty fourteen just for the sake of um, releasing an album. Kasi for the heck of it, sabi, matanda na kami, sabi namin, siguro it's about time na we do something about it sa music now that we're, we have established our own career outside of music. So, uh, binuo namin yun and luckily, uh, natanggap naman kami ni Vehnee Saturno in twenty fourteen and we got signed by Universal Records to release our album. And yun, nanalo ng Awit Awards. And then after that, naging busy and of course, uh, nung, nung twenty fifteen, nawala si Dante. And ka-, here come, here came Angelo. So dumating naman siya sa amin. Uh, and then naging busy rin ulit, you know, because of day jobs and everything. So Angelo joined Real Group, tama?
I joined another band.
Uh, yung Real Group. And then nag-regroup kami ju-, after yung pandemic, wala, di ba, lahat up. Wala talaga yung music, wala. So, nung kalagitnaan, I think that was in twenty twenty-one, we parang naisip namin na, okay, anong makakontribute natin para man-, makapagpasaya naman tayo ng tao? So, nag-reunite kami para lang makita ng tao, oy, pwede pala na magsama-sama and nakita na yung magkakaibigan, nandito pa rin magkakasama, buhay.